Laman. So, ang ginagawa natin para ma-improve yon ay nagnanursery tayo or gumawa tayo ng mother plant kasi ang itatanim natin dito tayo kukuha na itatanim ito. So ibig sabihin, pag identify natin sa itatanim natin yung walang ugat, so talbos. So ito yung maganda itanim kasi yung productivity niya is maganda talaga yung laman. So yung outcome na laman niya. So yun pa rin kailangan natin. Kailangan natin kompleto siya. Ito naman beans, mga beans to, mga beans. Yan, nandun. Kung kayang maggamit ng black canvas, gagamit tayo ng black canvas kasi minus yung damo na tutubo. Hindi ka magpaulit-ulit magdamo. So ayan naman eh, okra. Okra naman. Ayan, isang linya okra. So ganun lang. So ayan yung mga similya na itatanim. Talong. Yun, yun. Ayan, magandang araw mga kaagri. Dito na naman tayo ngayon sa nursery sa Tuktok. So ang gagawin natin ngayon mga kaagri, medyo ngayon lang uminit, titingnan natin yung mga gulay nila dito sa yung mga nursery. So update-update lang tayo. Tingnan din natin yung kamote dun sa likod, saka yung film house na ginawa. Yung ginagawa nila ngayon ni Makmak. Andito sila sa nursery. Kasama nila si Pisot. Saan si Pisot? Ah, si Pisot. Kaya ngayon mga kaagri, wala tayong magagawa, isigwi din natin yung gulay. So silipin natin yung mga repolyo, kamote, talong. Kasi sa paligid, pagka ganito yung panahon, mas mainam na may mga gulay tayo sa paligid. So ngayon, ang ginagawa nila dito, nagre-repile sila sa isa-cycle natin na rubber. Yung rubber na yan ay ibabad natin yan after few months. So nakacycle siya, may susunod, may nauna. Para hindi siya pantay, para hindi tayo mahabol. So yun ang gagawin natin kasi kulang nga tayo sa skilled budder. So yun mga kaagri, tara silipin natin yung mga gulay doon sa likod. Tama natin si Sir Dindin. So ayan yung mga similya na itatanim. Talong. Yun, yun.
40.
<laughs> Ayan mga kaagri, kita mo yung ano namin ngayon kasi tag-ulan. Nag-isip si Sir Dindin kung paano makatanim ng gulay tag-ulan. So lahat ng bagay may paraan. Yan, kita mo yung ano, sobrang ano lang yung gastos na yan. Sobrang list lang kasi yung mga raw materials na ginagamit, mga kawayan dito lang din sa paligid ng farm. So ang gagawin nila ngayon, tatanim sila ng repolyo. Ayan, repolyo. Yan si Sir Dindin. <laughs> Siya na mismo nagtanim. <laughs> Ayan, Kuya Edwin. Repolyo yan mga kaagri kasi tag-ulan ngayon. Dito natin tinanim sa loob. So maganda kasi pagka ganito, talagang safety siya.
Ano
Yan, repolyo. Pero doon sa labas mamaya mga kaagri, tingnan natin din yung mga gulay nila. So mga gulay lang to, pang ano lang, pang sariling konsumo. Kasi pag tag-ulan, may nagagawa pa rin kasi sa labas, hindi ka maka-activity dahil sa ulan dito. Tuloy-tuloy ang ulan. So masasayang lang din yung mga tanim mo. Ilang days to, sir?
15?
Ilang days to bagong harvest?
Mga kwanto, mga 60.
60 days, oo.
Yan, ito tayo.
So 60 days, so may production pa rin.
Ito tayo.
So hindi hadlang yung tag-ulan.
Hindi ko buwan siya radyo mo. Yung. Dilata.
So repolyo. Hindi naman to pang ano mga kaagrihan, hindi pang komersyal, pang kain-kain lang.
Iya. Ini aja kan itu. Ini pe.
Ayan, tanim na sila, tanim. So maganda kasi yung lupa mga kaagri, oh. Maganda yung, anong mixing nito, sir? Organic.
Organic soda sa ka garden soil yan.
Organic sawdust at saka garden soil.
Para dito ya.
Maganda rito kasi pagka nalamigan ka, pasok ka lang dito.
Kang Smith.
Ayun mga kaagri, tingnan natin yung mga gulay dito. So ito yung kamuti. Yung kagandahan dito mga kaagri sa kamuti ay ano to siya, pang mother plant. So ibig sabihin mas maganda din sa kamuti kung may mother plant ka kasi hindi yung magtanim ka lang ng kamuti na galing doon sa hinaharbest na kamuti. So ang tendency kasi nun hindi siya mag-productive o hindi siya maganda maglaman. So ang ginagawa natin para ma-improve yon, Ay nagnanursery tayo or gumawa tayo ng mother plant kasi ang itatanim natin dito tayo kukuha na itatanim ito. So ibig sabihin, pag identify natin sa itatanim natin yung walang ugat, so talbos. So ito yung maganda itanim kasi yung productivity niya is maganda talaga yung laman. So yung outcome na laman niya. So yun pa rin kailangan natin. Kailangan natin ng maggawa ng mother plant. So hindi tayo mag-direct. Hindi tayo mag-direct. Base lang yan mga kaagri sa ano namin, experience namin. Kasi talaga yung ano, yung nagawa na namin dati na kumuha lang kami ng kamote doon sa ano, sa nag-harvest ng kamote. Humingi kami ng scion or cuttings. So yung productivity niya pagdating doon sa ano, hindi pantay-pantay. So naranasan din namin, ginawa namin ng paraan. So ang ginawa namin, talbos. Gumawa talaga kami dito ng mother plant o pagkukunan ng binhi. So lahat ng itatanim namin, ito, itong mga ganito, itong mga talbos. Hindi kami nagtatanim dito sa baba. Yan nakikita nyo. Kasi hindi maganda yung productivity. So dito na kami nakikita na yung walang ugat pa is maganda yung productivity. So yun ang ginagawa namin kasi ang kamote may kita din, basta alam lang natin siyang proseso sa pagtanim. Kasi kunting area lang, marami tayong laman na makukuha. So yan, puro mother plant yan, puro mother plant yan. So kita natin yung kapal, tabi-tabi yung pagtanim kasi nga mother plant lang. Diyan tayo kumukuha ng pang plantation ng kamote. Ito naman kangkong. Oh. Lagyan natin ng black canvas. Yan, kangkong yan, papunta doon. Puro kangkong yan. Isang linya kangkong. Isang linya kangkong. Hybrid yan na kangkong. Yan, isang linya yan kangkong. Sa maliit na area, kompleto siya. Ito naman, beans. Mga beans to, mga beans. Yan, nandun. Kung kayang maggamit ng black canvas, gagamit tayo ng black canvas kasi minus yung ano, minus yung damo na tutubo. Hindi ka paulit-ulit magdamo. So ayan naman, okra. Okra naman. Yan, isang linya okra. So ganun lang. Ganun lang ginagawa namin dito pagka umuulan, di makapunta sa area dito, gulay-gulay sa paligid. Doon may ano na doon, repolyo na doon. Ito naman yung beans na gumagapang yung maiksi. Kasi yung kanina Baguio beans. So andito lang lahat, kompleto na yan. Ito.
Halo-halo na to hanggang doon pa yan papunta. So kunting area lang mga kaagri, marami tayong pwedeng itanim. Marami tayong pwedeng itanim. So doon sa gilid may palay. Katabi lang din yung kamote natin, mother plant. So doon sa mga area na tatamnan natin ng kamote, lalo na yung mga may tanim na may tanim na mga high value crop, pwede natin to intercrop itong kamote. Bakit? Bukod doon sa kita, bonus na yon. Ang number one purpose natin doon ay yung magbibigay siya ng nutrient, libreng nutrient at saka moisture ng lupa na pagdating ng tag-init, makakatulong siya sa moisture ng lupa. So kasi talagang ano tong kamote eh, legumes kasi siya na may pakinabang sa lahat. Kahit ano pakinabang dyan, bunga, laman pala, laman, at saka yung talbos niya. Ayan, may mga palay din dito sa paligid. Ganun lang ang pag-maximize. So kumpleto lahat halos. Ayun mga kaagri, so tapos na naman tayo dito sa gulay. So kunting ano lang, kunting idea lang, so na-share natin, lalo na dito sa kamote. So yun lang mga kaagri, maraming maraming salamat sa pagsama sa kunting panahon na pag-iikot natin. So kunting kaalaman, malaking bagay. So yan mga kaagri, maraming maraming salamat. Magandang araw.